Video ka na. <gasps> Patalon-talon pa. Yan. Nakuha na niya. Puro hinog na yung saging. Yun.
Ito na gulok ni Gantiman.
Ayan oh.
Yun, hinog.
Sira na yung iba. Sabi ko,
Mahilig, magaling na.
nakalimutan ko na. Nakita ko na ito ng isang araw. Sabing babalikan, hindi na nabalikan. Ay, hindi ko pala nabibideo yung nag-ano dun. Sorry. Tanan! Ah, yung, yung isa pa.
Post.
Let's go.
Ano isa?
Isa pa eh. Mahal kita. Di ka sa pu... Ay, mali pala yun. Di ka namamansin.
Ito naman siya guys. Yung sa ating
Lagi kang may ako. Yan ay alam mo na. Huwag kang mag-isip. Lahat mo ay nagbago na sa'yo. Di ko maga... Oh!
Ay, ang hirap mo namang i-video.
So guys, dalawa na sila. Hmm. Dalawa ng hinog. Oh. Ayos na. Ito bagla niya.
Ayos na.
Ayos na.